Magandang hapon po, mga kalaki, alas 2 na po ng hapon ngayon pong July 22. At ito na po ang mga lucky numbers natin na mga 4 digit po na magagandang bagong sumada po, lalong-lalo po sa mga nag-aabang po dyan sa gawing Mindanao at Visayas po. Siyempre pati po sa abroad. Ito na po, kunin nyo na ang 4 digit lucky numbers po: Japan 2831, Italy 6472, Germany 3895, Korea 6238, Texas 7244, <coughs> China 8139, Singapore 9366, Hong Kong 7280, Dubai 3144, Malaysia 2179, Taiwan 1248, Thailand 0766, Philippines 9102, India 3138, New Zealand 6417, Australia 5359, Mexico 2962, Canada 1835, Greece 3107, Las Vegas 1258, at Saudi 6961. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Pwede na po yan i-rumble, tayaan po mga kalaki sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National mga kalaki. Good luck po mga kalaki. Claim it, mananalo tayo ngayon. Ako naniniwala ako mananalo ka.